This is the 17th edition ng IFEX.
Tama po.
At ang theme po this year ay Salo-Salo.
Salo-salo, you will find the best flavors and ingredients in IFEX Philippines.
Kaya yun ang ginawa natin.
Iyon po.
Yun ang ginawang tema po this year.
Yes po. Tama po.
Okay, ano po ang what can we expect dito sa IFEX? May dalawang bahagi po ang o space ang IFEX 2024, yung trade hall at marketplace.
Mm. Mm. Mm.
Okay, tell us more about this.
Sige po. Ang trade hall, ito po yung ating area para sa mga exporters po natin. So ang business B2B ano po natin, matching activities happens in this trade hall. Dahil dito, naghahanap po ang mga sellers natin ng mga buyers, trade buyers na bulk ang kailangan nilang orders. Ang isang area po namin ng marketplace, ito po yung retail na yung ating mga general public can buy at retail.
Yeah.
Nung paisa-isa lang or kung gusto nila ng iba-ibang klase. So dito po yung parang ano natin, consumers area po natin. So dalawa po ang ano natin, ang area pang ano ang exporters, the other one is for retailers.
Wow. Kaya hindi magkakagulo-gulo, hindi maguguluhan yung mga exporters at mae-enjoy naman ng mga magwo-walk-in po na talagang, they're free to explore and enjoy yung pong iba't ibang produkto.
Hindi po. Yes po. Mm. Yes po. Oho. Kasi po ang nagiging minsan nating mga mamamayan, sasabihin nila, bakit hindi kami pwede? Eh, mga exporters, eh, bakit parang dinidifferentiate natin sila?
Oo. Totoo.
So ito, ino-open natin yung kaalaman natin, pati yung kanilang awareness at at least yung para matuto din sila at malaman nila ang iba't ibang produkto ng mga Pilipino.
At saka minsan kasi, yun nga kasi kanina tinatanong ko na, pwede na ba ang general public sa first day pa lang?
Mm.
Kasi before, may mga events tayo sa DTI, I'm not sure if it's IFEX or other events na on the first day, talagang buyers lang, exclusive sa buyers, hindi po ba?
Mhm. Yes. Oo. Mm. Yan po yung ano natin, ang trade hall natin, exclusive to buyers pa rin siya for the first and second day. Ibig sabihin po, hindi po natin, kumbaga ang mga pwedeng pumasok doon, yung may mga invited or talaga may mga, meron kaming special invitations.
Okay.
Pero yung sa retail hall or marketplace, yan po, open to the public from the very first day.
Oo.